Ayan, natapos ko na siyang hiwain mga kalola. Ilagay ko na dito at iyan naman ay lalagyan natin ng alcohol. Alam niyo ba ito mga kalola kung anong klaseng buto ito? Kung kaninong buto itong aking hawak-hawak na to? Ayan, ito po ay buto ng avocado mga kalola. At alam nyo ba ang buto ng avocado na to ay napakaraming benipisyo para sa ating katawan? Oo mga kalola, totoo yung narinig. Maraming benipisyo ang buto ng avocado, lalo na sa mga may arthritis. Kasi pwede yan natin ipang-spray or ipanggamot. Siyempre, kailangan natin yan ibabad sa alcohol katulad nito or sa langis. Katulad din nito. Ayan, paubos na yung aking nakababad sa oil. Pero itong aking gagawin ngayon mga kalola ay ibababad natin sa alcohol. Ilalagay ko dito sa isang lalagyan na ito. Tapos ito yung ating alcohol, oh. Tapos isalin-salin na lang natin sa may sprayer pagka kailangan natin. Maganda kaya ko sinasabi mga kalola kasi nasubukan ko na ito. Ginagamit ko kasi itong aking mga kamay ay nakakaranas ng pamamanhid, gawa ng aking hanap buhay ay pananahi. At syempre sa ating edad na rin. At yung aking mga paa na yan, mga tuhod yan, minsan namamaga. Yan lang ang pinang-i-spray ko mga kalola. Subukan nyo rin, hindi ko to inaano kung hindi ko yan nasubukan. Tried and tested ko na ito mga kalola, kaya gawin natin uli itong ating pinag-anuhan ng buto ng avocado. Ginawa ko kasing ice candy yung laman yan, kaya yung buto gawin ko na naman para sa ating pang ano sa ating mga arthritis. O yan. Gawin lang natin mga kalola, tanggalin lang natin yung pinakaibabaw na balat. Iyan oh, ganyan. Tanggalin lang natin, tapos hiwa-hiwain natin ng maliliit bago natin ibabad sa alcohol. Nung una napapanood ko lang ito mga kalola sa mga ibang vlogger na nagko-content nito. Tapos nagsubok na ako kasi madalas talaga yung aking mga kamay na to ay namamanhid. Gawa nga ng syempre yung hanap buhay natin pananahi. Minsan hindi natin maiwasan na kahit pagod yung ating kamay ay nagbabasa tayo. Kaya sabi nila, sabi ng mga mahihirap, pasma, pero pag sa mga mayayaman, ang tawag dyan ay arthritis. <laughs> O diba? Kaya malaking tulong, kaya ako naniniwala, kaya ngayon ay ginagawa ko na rin. Pero subukan nyo din kasi syempre mas maganda pa rin yung sinusubukan nyo para malaman nyo talaga kung ano yung epekto sa ating katawan. So ayan lang mga kalola, ayan nililinis ko lang at hiwa-hiwain ko to dahil ibababad ko to sa alcohol.
Konti na lang kasi itong nagawa ko na to. Hindi naman siya nagbabago ng amoy mga kalola. Basta wag nyo lang siyang hahaluan ng kung ano-ano. Alcohol lang at saka mismo yung buto ng avocado. Kasi kahit anong tagal niyan, hindi yan mag-aamoy. Kahit yung nasa langis, hindi yan siya nag-amoy ng yung sabi nilang bumabaho. Kasi talagang langis lang siya. Pure na langis lang yun mga kalola, tapos buto lang ng avocado. Wala na akong ibang hinahalo. Kaya ngayon itong tatlong buto nang hinayang akong itapon. Nilagay ko na to dun sa likod eh. Dun sa mga tanim ko dun na mga gulay-gulay. Kaya lang sabi ko kahit tumubo naman yan, hindi yan mag-aano dyan kasi wala naman malaking lupang mapagtaniman. Kaya ang gawin ko na lang siyang gamot. Yan, pasensya na kayo't ako'y sumisinghot-singhot. Dahil ako'y sinipon. Hindi talaga mapaano yung ayan, oh, ganyan. Hihiwa-hiwain natin ng maliit yung kasya dito sa ating lalagyan. Kung maganda yung diretso na sana sa sprayer, kaya lang wala akong malaking sprayer. Kaya sabi ko gawin ko na lang, ibabad ko dito. Tapos ilipat ko na lang sa sprayer pagka yung kailangan ko o gagamitin ko. Di yan siya masisira mga kalola kahit matagal kasi yan, nakababad yan sa alcohol. Kumbaga, nakapreserve siya sa alcohol. So ayan, papakita ko sa inyo mamaya pag natapos ko na mga kalolang gawin. Ayan, natapos ko na siyang hiwain mga kalola. Ilagay ko na dito at iyan naman ay lalagyan natin ng alcohol. Ito kahit matagal to, hindi ito masisira kasi alcohol naman yung nakababad niya. Ayan. Bagay ito sa ating mga namamanhid na mga tuhod, sumasakit na mga kamay, paa. Ayan, at kung saan yung masakit sa parte ng inyong katawan mga kalola, pwede nyo itong i-spray. So, ganyan siya mga kalola. Pero katagalan nito magbabago yung kulay niya. Dahil nga sa buto ng avocado, magaganyan siya, oh. Magiging pula. So, ayan lang mga kalola. Tips lang sa mga gustong magsubok. Wala naman pong mawawala. Pero sa akin maganda talaga yung naging epekto nito sa aking katawan. Sa aking mga sakit-sakit sa kamay, manhid-manhid, sakit sa tuhod at mga paa. So, ayun lang. Bye for now. Thank you for watching. See you again on my next vlog and love you all. Mwah!